Ng unos. Malakas na unos mga idol. Shout out sa ating mga kasamahan dito.
Shout out, amigo.
Okay ra mo dia.
Wala balon, wala balon, wala balon dire.
Okay ra mo dia, okay ra mo.
Guys! Saan naman ni guys?
<laughs> Oh. Abe. Uy. Abe mga idol, yung karagatan natin mga idol. Mausok. Mausok ang karagatan natin mga idol. May lakas. Abutan talaga kami ng unos ngayon. Abutan kami ng unos mga idol. Abe oh. Lakas ng unos. Abe, lakas ng unos mga idol oh. Usok na yung karagatan mga idol. Talaga inasahan na maabutan kami ng unos. Malakas na unos mga idol. Shout out sa ating mga kasamahan dito.
Shout out, amigo.
Okay ra mo dia.
Wala balon, wala balon, wala balon dire.
Okay ra mo dia, okay ra mo.
Guys! Saan naman ni guys?
<laughs> Oh. Abe. Uy, puro buyag.
Idol, muna, muna kinabuhi mananagat.
Kinabuhi si Man, si Manluloko. Si Mandirigma sa karagatan mga idol. Grabe. Timing yung pag-aabuta sa unos. Timing kay pag-abuta sa unos, idol. Mga ka-idol, mga fisherman dyan, ingat palagi sa maliliit na mga isda. Wow. Grabe mga ka-idol. Hindi talaga inasahan yung paglabigar namin pag ganito yung panahon. Ingat taga palagi mga idol. Grabe, sobrang lakas nung unos. Mga idol, oh. Aakyat na yung tubig sa giliran.
Grabe, kapal pa naman yung ulap mga idol. Oh, umakyat na talaga yung tubig. Inabutan kami ng unos. August thirty, twenty twenty-five. Grabe. Pagkalami sa timpo. Paglabigarang mga kada idol. Sa mga isda natin dyan, ingat palagi. Location natin ngayon ka idol. Uh, gitna kami ng ano, Mindanao at saka Visayas. Malapit na kami sa Payaw. Pero sobrang lakas talaga ng hangin. Ayan o, namumuti yung karagatan. Hindi talaga inasahan na aabutan kami ng malakas na unos. Kaya mga kasamahan natin dito. Chill na chill lang yung mga kasamahan natin. Yung iba naman doon natutulog. Shout out sa ating mga kasamahan dito mga idol. Ah, malaki na yung alon. Wow, nakuha kayo eh. Isda to. Malasog eh. Ah, mambad. Laki ng mambad ah. Lumod. Oh. Ang oras natin ngayon ay alas kwatro. Jeez, you know. Sumasabay na yung mamad sa amin. Wala. Ayun, sa unahan. Sabi ko sugar yung hangin tuyok man. Yung baling hangin, nasa luyo. Yung tuyok ang hangin. Ang hangin, yung tuyok. Umikot yung hangin, idol. Yun. Oh.
Ah. Oh. Wow, ulam talaga yung hangin. Babala po sa maliliit na mga mangingisda mga idol, huwag po kayong lumalaot kapag ganito yung panahon. Grabe, sobrang lakas ng hangin mga idol. Hawi dito payaw meron. Grabe. Nani magarya ginabi eh, paksi yun. Malaki na talaga yung mga alon mga idol. Layo pa naman yung payaw na pupuntahan namin. Wow talaga, wow na wow talaga yung alon. Grabe! Grabe mga idol! Wow!